Ngayon, gamit ang kapangyarihan ng Awit 2, tatawagin natin ang soberanya ng Diyos sa ating mga buhay, aaminin ang kanyang proteksyon at ideklara ang kanyang autoridad laban sa lahat ng pagsubok. Gaya ng itinatag ng Panginoon si Kristo, ang kanyang anak bilang hari ng buong universo, binibigyan din niya tayo ng karapatang mabuhay sa ilalim ng kanyang proteksyon, ligtas sa mga atake ng kalaban, pinalalakas ng kanyang lakas at ginagabayan ng kanyang karunungan. Ngayon tinatawag tayo upang magtago sa kanyang presensya, upang maprotektahan mula sa mga patibong ng kasamaan at upang makatagpo ng tunay na kapayapaan sa gitna ng kanyang kalooban. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, gawin mo na ngayon. Sa mga komento, iwanan ang pangalan ng mga nangangailangan ng panalangin at proteksyon. Sama-sama nating ipagdasal sa pananampalataya, naniniwala na ang Diyos ay nakikinig sa ating mga panalangin at kumikilos ng malakas para sa bawat isa sa atin. Ngayon, magpapakumbaba tayo sa presensya ng Panginoon, tiwala sa kanyang autoridad. Panginoon makapangyarihan sa lahat, ang aking kanlungan at kalakasan, ako'y lumalapit sa iyo upang humingi ng iyong proteksyon. Ikaw ang Diyos na naghahari sa langit at sa lupa, ang iyong mga kamay ay nakaabot sa mga naglalapit sa iyo. Ngayon, ako'y lumalapit sa iyo upang humiling na itago mo ako sa iyong presensya. Iligtas mo ako mula sa lahat ng panganib at ilayo mo ako sa mga salot ng kaaway. Ikaw ang aking matatag na batong panghimlay, aking kalasag at ligtas na kanlungan. Kapag ang hangin ay malakas, sa iyo ako natatagpuan ng kaligtasan. Kapag ang gabi ay madilim, ang iyong liwanag ang naggagabay sa akin. Pinalilibutan mo ako ng iyong pag-ibig at ipinagkaloob ang iyong awa sa akin. Alam kong hindi ako nag-iisa sapagkat ang iyong presensya ang aking paligid at tagapag-alaga. O Diyos, patatagin mo ang aking mga hakbang sa iyong mga daan. Ingatan mo ang aking mga yapak at liwanagan ang landas sa aking harapan. Kung may panganib sa aking daraanan, alisin mo ito. Kung may nakatagong bagay na magdudulot ng pagkatalisod, ipakita mo ito at bigyan mo ako ng pag-unawa upang piliin ang tama. Panginoon, takpan mo ang aking buhay ng iyong banal na proteksyon. Naway walang anumang puwersa ng kasamaan ang makakapagtaboy sa akin mula sa sentro ng iyong kalooban. Naway manatili ang aking puso, ang aking isipan ay maging payapa, at ang aking kaluluwa ay magpahinga sa katiyakan na ikaw ang aking tapat na tagapagtanggol.
Ama, protektahan mo ako mula sa mga nakikitang at hindi nakikitang panganib. Iligtas mo ako mula sa mga aksidente, sakit at mga pasakit na sumusubok manggulo ng aking pananampalataya. Palakasin mo ang aking katawan, isipan at kaluluwa upang maglakad ako ng buo sa iyong presensya. Hindi ko katatakutan ang darating sapagkat alam kong ikaw ang magtataguyod sa akin at walang masama ang magtatagumpay laban sa mga umaasa sa iyo. Panginoon, ingatan mo ang aking pamilya. Naway ang iyong balabal ng proteksyon ay sumakop sa mga minamahal ko. Naway ang aming tahanan ay maging lugar ng kapayapaan at kaligtasan kung saan ang iyong presensya ay nararamdaman sa bawat sulok. Protektahan mo ang aming pagpasok at paglabas. Pagpalain ang bawat araw, bawat desisyon at bawat hakbang na aming tatahakin. Naway ang iyong liwanag ang magbigay gabay sa amin sa bawat hakbang. Panginoon, palibutan mo kami ng iyong makapangyarihang mga anghel. Naway magkampo sila sa aming paligid, ingatan kami sa araw at magbantay sa amin sa gabi. Naway walang puwersa ng kasamaan ang makakalapit sa amin sapagkat kami ay protektado ng Panginoon ng mga hukbo. Alam ko na ikaw ay laging naroroon sa bawat sandali, na ang iyong tinig ang naggagabay sa amin at ang iyong kapayapaan ang nagsisilbing kanlungan namin. Ama, takpan mo ang aking mga iniisip ng iyong katotohanan. Naway walang alinlangan, takot o pangamba ang makapasok sa aking puso. Naway punuin ng katiyakan ng iyong pag-aalaga at pag-ibig ang aking isipan, sapagkat sinabi mo na ang mga umaasa sa iyo ay parang bundok ng Sion na hindi matitinag kundi magtatagal magpakailanman. Diyos, protektahan mo ang aking mga pangarap, pananampalataya, relasyon, mga proyekto, at lahat ng iniiwan mo sa aking mga kamay. Naway walang makakapagwasak ng mga pagpapalang iyong ibinigay. Naway walang araw na magsisimula nang wala ang iyong presensya at walang gabi na magtatapos nang walang katiyakan na kami ay ingatan mo. Ako ay nagpapahinga sa iyong katapatan, Panginoon. Alam ko na ikaw ang pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Alam ko na ang iyong pag-ibig sa akin ay hindi magmamaliw, at ang iyong proteksyon ay hindi aalis mula sa mga umaasa sa iyo. Kaya't ako ay nagpapakumbaba sa iyong mga kamay at idineklara ko, ako ay protektado, ako ay ingatan, ako ay pinapalakas ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Panginoon, makapangyarihan sa lahat, Diyos na hindi matitinag, ang nakaupo sa trono at naghahari sa lahat at sa lahat.
Ngayon, ako ay lumalapit sa iyo sapagkat naniniwala ako na ikaw ang aking lakas at aking katarungan. Kapag ang mga kaaway ay tumayo laban sa akin, alam kong hindi ako nag-iisa. Kapag ang mga puwersa ng kasamaan ay sumusubok na akong palibutan, natututo akong magtiwala sa iyo. Ama, nasusulat na inilagay mo ang iyong anak bilang hari sa lahat ng mga bansa at ang lahat ay nasa iyong mga kamay. Naniniwala ako, Panginoon, na gaya ng pagkakaroon mo ng kapangyarihan sa universo, mayroon ka ring kapangyarihan sa aking buhay, sa aking tahanan at sa lahat ng aking pag-aari. Wala ni isa ang nakaligtas sa iyong kontrol. Walang bagay ang nasa labas ng iyong makapangyarihang mga kamay. Kaya't ako'y humihiling ngayon, ibuhos mo ang iyong kasaganaan sa aking buhay, Panginoon. Naway sumunod ang iyong mga pagpapala, naway pagpalain ang aking mga kamay, at hayaang mag-reflect ang aking buhay sa iyong kabutihan. Naway walang anumang bagay na magkulang sa aking tahanan, naway walang anumang kakulangan sa aking daraanan, sapagkat alam ko na ikaw ay tapat na Diyos na hindi pinapabayaan ang mga umaasa sa iyo. Panginoon, pagpalain mo ang bawat desisyon na aking ginagawa. Naway ang aking isipan ay maging matalino, ang aking mga pagpili ay magabayan mo, at ang aking mga hakbang ay nakatanim sa iyong direksyon. Hindi ko nais maglakad sa mga hindi tiyak na landas. Ayokong magtayo ng mga bagay na walang pundasyon, kundi magtayo sa matatag na batong iyong salita. Bigyan mo ako ng pananaw, lakas at karunungan upang magtagumpay ng tapat, ng marangal, ng pinagpala mo. Hindi ko nais ang mga bagay na tinatawag ng mundo bilang kayamanan, kundi ang tunay na kasaganaan na nagmumula sa iyo, na may kasamang kapayapaan, kagalakan at kasaganaan. Ama, alam kong hindi ko kailangang mag-alala tungkol sa bukas, sapagkat ikaw na ang naroroon. Alam ko na hindi ko kailangang matakot sa kakulangan, sapagkat ikaw ang aking tagapagbigay. Alam ko na hindi ko kailangang mawalan ng pag-asa, sapagkat ang aking pananampalataya ay nakatayo sa iyong katapatan. Ngayon ipinahayag ko, ang aking buhay ay nasa mga kamay ng Panginoon. Ang aking tahanan ay puno ng iyong kasaganaan. Ang aking mga araw ay magiging tanda ng iyong pagpapala. Ang anumang aking itanim, aking aanihin. Ang anumang aking hawakan, pagpapalain. Ang anumang aking gawin, magtatagumpay, sapagkat ang iyong kamay ay naroroon sa aking buhay.
Panginoon Diyos na pinakamataas sa buong nilikha, ngayon ako'y lumalapit sa iyong presensya, hindi lamang upang humingi, kundi upang magpasalamat, upang luwalhatiin ang iyong pangalan at ipahayag sa langit at sa lupa na ikaw ay karapat-dapat ng lahat ng papuri, ng lahat ng kaluwalhatian at ng lahat ng pasasalamat. Ang Panginoon ay dakila, ang Panginoon ay malakas, ang Panginoon ay naghahari sa lahat. Mula sa paglalang ng mundo, ang iyong tinig ay umuungol tulad ng kulog, ang iyong presensya ay yumanig sa mga bansa, at ang iyong kapangyarihan ay walang hanggan. Ikaw ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas, ang hindi nagbabago, hindi nagkakamali, at hindi kailanman iiwan ang kanyang mga anak. Ama, pinupuri kita dahil ikaw ay mabuti. Pinupuri kita dahil ang iyong katapatan ay walang hanggan. Pinupuri kita dahil kahit hindi ko nakikita, ikaw ay kumikilos. Kapag ang lahat ay tila nawawala, ikaw ang nagpapalakas sa aking mga hakbang. Kapag ang aking lakas ay nauubos, ikaw ang nag-aakay sa akin. Panginoon, ipinapakita sa Awit 2 na inilagay mo ang iyong hinirang sa iyong banal na bundok, na walang anuman ang nakakaligta sa iyong pamamahala at lahat ng umaasa sa iyo ay maligaya. At ngayon ipinahayag ko, ang aking kaligayahan ay hindi mula sa mundong ito. Ang aking kaligtasan ay hindi nasa mga kalagayan, kundi sa Diyos na buhay, sa Diyos na walang hanggan, sa Diyos na aking kanlungan at kalakasan. Ama, kung ako'y may hininga, ikaw ang pupurihin ko. Kung maaari kong buksan ang aking mga mata sa umagang ito, ikaw ang pasasalamatan ko. Kung ako'y nakatayo pa, ito'y dahil ang iyong biyaya ang nagtaguyod sa akin. Bawat detalye ng aking buhay ay patunay ng iyong pag-ibig. Bawat pagliligtas na natamo ko ay tanda ng iyong proteksyon. Bawat tagumpay na aking nakuha ay gawa ng iyong mga kamay. Paano ko hindi papurihan ka, Panginoon? Paano ko hindi luwalhatiin ka? Paano ko hindi luluhod sa harap mo at kilalanin na ikaw ang tanging Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, ang nasa simula, nasa kasalukuyan, at nasa hinaharap? Salamat, Ama, sapagkat kahit hindi ko karapat-dapat, ipinakita mo ang iyong habag sa akin. Salamat dahil kahit sa aking mga mahihirap na araw, Hindi mo ako iniwan. Salamat sapagkat kahit ang aking puso ay nag-alinlangan, ang iyong salita ang nagpatibay sa akin. Panginoon, alam ko na marami pa akong hinihintay, maraming sagot na hindi pa dumating, maraming pangako na hindi pa natutupad. Ngunit bago pa man makita, pinupuri kita. Bago pa man matanggap, nagpapasalamat na ako. Sapagkat alam ko na ang lahat ng mula sa iyo ay perpekto, at sa tamang panahon, ang iyong kalooban ay matutupad sa aking buhay. Panginoon, ngayon ay tinatanggap ko ang iyong karunungan sa aking buhay. Tinatanggap ko ang iyong espiritual na pang-unawa upang mabuhay ayon sa iyong mga plano, upang makagawa ng mga desisyon na kalugod-lugod sa iyo at upang mamuhay ng buo, masagana at puno ng biyaya. Naway maging bukas ang aking isipan upang marinig ang iyong tinig, upang maunawaan ang iyong salita, at upang mabuhay ayon sa iyong mga turo. Naway turuan mo ako ng iyong banal na espiritu sa bawat hakbang, sa bawat araw, upang maipakita ko ang iyong karunungan sa lahat ng aking mga aksyon, sa lahat ng aking mga relasyon, at sa lahat ng aking mga proyekto. Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Alam ko na sa iyo ko matatagpuan ang lahat ng karunungan, lahat ng direksyon, at lahat ng pang-unawa na aking kailangan. Nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat alam ko na sa iyo ang sagot ay inihanda na, at sa iyong karunungan makakalakad akong matatag, tiwala at magtagumpay, walang takot at walang alinlangan. Panginoon, Diyos na walang hanggan, sa iyo ko inilalagay ang aking tiwala. Ngayon ay lumalapit ako sa iyo upang humiling ng espiritual na lakas mula sa iyo, ng tapang at pagtitiis na kinakailangan upang magpatuloy anuman ang mangyari. Alam ko na ikaw ang aking matibay na batong panghimlay, aking kanlungan, aking kalakasan, at sa iyo matatagpuan ko ang lahat ng kailangan ko upang manatiling matatag kahit na sa harap ng mga pagsubok. Ama, alam ko na ang buhay ay madalas magbigay ng mga hamon, na ang mga labanan espiritual ay malupit at madalas ang mga bagyo ay tila hindi natatapos. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nagtitiwala ako na ikaw ang nagbibigay lakas sa mahihina, ang nagpapalakas sa pagod, at ang nagpapalakas ng mga naghahanap sa iyo ng buong puso.
Gaya ng nasusulat sa Awit 2 na inilagay mo ang iyong hari sa iyong banal na bundok. Alam ko na ang aking buhay ay nasa ilalim ng iyong soberanya at ikaw ang magbibigay sa akin ng lakas upang malampasan ang bawat laban, upang magtagumpay sa bawat hadlang. Panginoon, humihiling ako ng lakas espiritual, naway magkaroon ako ng tibay upang tiisin ang mga pagsubok ng hindi sumusuko, upang bumangon mula sa bawat pagkatalo at magpatuloy sa landas na may pananampalataya at determinasyon. Naway maging matatag ang aking isipan, matibay ang aking espiritu at ang aking puso ay mag-ugat sa iyo. Hindi mahalaga kung ano ang mga pagsubok na darating, nais kong maging matatag sa iyong kapangyarihan. Nais kong maging tulad ng isang puno na itinanim sa tabi ng tubig, na hindi matitinag ng hangin at nananatiling matatag, namumunga sa bawat panahon. Sa iyo, Panginoon, natagpuan ko ang aking lakas at sa iyo ito ay magiging bago araw-araw. Kapag ang kahinaan ay nagtatangkang maghari sa aking buhay, naway maalala ko ang iyong pangako. Ikaw ang aking lakas. Kapag ang pagdududa ay pumasok sa aking puso, naway magdikit ako sa iyong katotohanan at maalala na hindi mo ako iiwan. Kapag ang mga takot at alalahanin ay sumiko sa aking paligid, naway tignan ko ang iyong mukha, ang Diyos na nagpapalakas sa akin at nagbibigay lakas upang magpatuloy. Panginoon, naway ang iyong lakas ay magbigay buhay sa akin araw-araw. Kapag ang aking lakas ay nauubos, naway palakasin mo ako ng iyong banal na espiritu upang ako'y maging hindi matitinag sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Nais kong maging matatag, hindi matitinag, sapagkat alam ko na ikaw ang aking kanlungan at aking kalasag. Hindi mahalaga kung anuman ang dumating, nais kong magpatuloy sa iyo, sapagkat alam ko na ako'y ligtas sa iyong mga kamay at kayang magpatuloy dahil sa iyo. Panginoon, humihiling ako ng pagtitiis mula sa iyong espiritu. Kapag nararamdaman ko na ako'y malapit ng sumuko, kapag ang mga pagsubok ay tila hindi na kayang tiisin, naway maalala ko ang iyong katapatan, ang iyong pangako na hindi mo ako iiwan. Naway magawa ko ring sabihing tulad ng isinulat ni Apostol Pablo, lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan niya na nagpapalakas sa akin. Hindi mahalaga kung ano ang mangyari, nais kong magpatuloy hanggang sa katapusan, sapagkat alam ko na ang tagumpay ay tiyak para sa mga hindi sumusuko. Ama, sa iyo ko natagpuan ang lakas upang magtagumpay, lakas upang magpatuloy, lakas upang hindi sumuko.
At sa ganitong paraan, sa iyong tulong, ipinagpapatuloy ko ang aking paglalakbay, nagtitiwala na ikaw ang aking matibay na batong panghimlay, aking lakas at kanlungan. Ang iyong kapangyarihan ang nagpapalakas sa akin, ang iyong biyaya ang nagtataguyod sa akin, at ang iyong presensya ang nagbibigay lakas sa akin. Ngayon, Panginoon, sa pagtatapos ng panalanging ito, nais kong mas lalo pang pagnilayan ang kapangyarihan ng Awit 2, ang salmong nagpapakita ng iyong soberanya sa lahat ng bagay at ang proteksyon na nagmumula sa iyong kamay. Panginoon, Ikaw ang hari na walang hanggan at walang makakapagbago sa iyong pamamahala sa lupa at langit. Ikaw ang may huling salita, ang naghahari ng may kapangyarihan, at ang iyong salita ay hindi nababago.